Thank you, Lord, sa napakasarap mong blessings, Lord. Apo, gimas ni George. So, umaykayon kakabsat, mangan tayo. Gimas na yung banglo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Umaykayon kakabsat, mangan tayo. Inabraw nga sabong karabasa, adda patani na. Kamatis. Tapos, pritong tilapia. Siyempre, higop muna tayo.
Ina ko, Diyos ko po, sumamit. Kimas and George. Yan, shoutout pala kay Mami Ems Rosario at sa kanyang mga anak na sila Gilbert Pilotin ng Canada at kay Walter Pilotin. Yan, shoutout po sa inyong magpamilya. Kamusta po kayo? Lalong-lalo na si Gilbert sa Canada. O, unang subo para sa inyo, kakabsat. Musok pa. Oo na yun. Sarap. Tilapia. Kimas talaga ti kua. Mga to. Ay na. Lord. Grabe. Thank you, Lord, sa napakasarap mong blessings, Lord. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi pong pinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always na bigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.